Magandang tanghali, mga ka-experiment. Oh, ito na yung mga product ng experiment natin. Ito, lithium power. Yan, mga battery ng motor ito. Okay. Ayan, oh. Oo. LiFePO4 motorcycle battery. Ayan. Ito, 12 volts, 6 ampere hour. Pareho lang dito. 12 volts, 6 ampere hour. Ito lang iba. 12 volts, 12 ampere hour. Kaya ito nga iba kasi marami ang battery niya. Walong battery ang laman niyan. Kaya naging 12 ampere hour. Samantala ito, dalawa na ito, tag-apat na battery lang siya na lithium, LiFePO4. Yan, kaya 6 ampere lang siya. Ito lang, pareho lang siya. Pareho lang ang laman. Kaya ko lang pinag-separate yan kasi yung ito para sa XRM. Ito yung mga ibang motor na ganito kalaki yung kaha ng battery nila. Although na pareho lang ang laman ito, 12 volts, 6 ampere hour, hindi masyadong kwan, matakpan doon sa XRM yung ganito ang kaha ng battery, mataas. Kaya ginawan ko ng kwan, isang maliit na kaha, bumili ako. Kaya yan siya. Ito, para sa XRM ito, para sa mga iba pang motor na 100 up to 150 cc ang engine, ito siya. Pero ito, para sa XR200 ito. Kasi yung XR200 ay sa standard niya, mayroon siyang 12 volts, 7 ampere hour. Kaya kung gamitin natin yung apat na battery lang dito, masi-short ng 1 ampere. Yan. Although na kaya niya patakbuhin yung XR, pero dun sa starting, kung hindi mo ginateknikan, medyo ano siya, mahirapan ka pa-start kung wala kang teknik. Pero dito, walang problema kay naglampas pa siya. Instead na 7 ampere hour, 12 ampere hour ang nilagay natin. Walo na battery. Yan, kaya napakalakas niya, napakaganda. Matagal malobat yan.
Mataas ang capacity. Oo. At saka itong mga battery na ito, napakatagal ng buhay. Depende lang sa pag-alaga. Kasi kung kahit anong bagay hindi mo alagaan mabuti, wala, hindi magtagal. Kaya yun. Kaya mga ka-experiment, ito na yung product ng ating mga experiment. Meron pa isa dito na hindi ko pa nagawa, yung para sa motorcycle na pangkarera. Yung mas mataas naman ang ampere noon. Kasi mas madami ang kuwan niya, battery niya. Pero ipopost ko rin yun pag magawa ko na yun. Wala, medyo na-short ako ng kuwan ngayon, mga kagamitan para sa paggawa ng kuwan. Kaya maraming battery yun eh. Okay, hanggang dito na lang mga ka-experiment. Sana suportahan niyo yung kuwan natin, yung channel natin, para at least ganahan tayo mag-post at saka mag-experiment. Kaya magandang tanghali, ingat, and God bless.